Mga katripping, lumobra na po si Kat, ma, mga katripping, si Katripping Roy, sumobra na po yung para sa singkwenta ambagan na one fifty po yan.
Balik mo lang. Yan, yan. Ayan, umapaw na siya, oh. Ganyan pag kumuha.
Oh, one fifty po.
Uy! Rod.
Magkano yan?
Pa. Ito yung seven eleven mga ka-tripping. Ano ba pinipili nyo dyan?
three ninety-five.
Ha?
Oo, yan lang. Makatikim man lang tayo ng masarap-sarap. Ako one hundred
Ayan o.
Ayan ah.
one hundred akin.
Okay, okay na yan.
Ayan.
Meron mo na doon.
one hundred akin.
Oh.
Eh, ikaw na magbayad.
Oh.
Bayaran ko lang namin sa'yo.
Oh.
Ayan.
Oh.
Oh, ito, ito.
Kutsara ba?
Ay, yun lang.
Ayun, oh. Ano yun?
Meron yan.
Mayroon bang ano?
Ilan?
Mama.
Ilan?
Bigyan ka na lang
Magkano? Magkano ba?
Kwet-kweta lang yun, di ba?
kwenta. Kwenta. one hundred kay Lidman eh.
Ano?
Sobra na eh.
Oh, sobra na yan.
Oh.
Right.
Pare-pare.
Nalilid man, sobra na yan.
<laughs>
one hundred sa'yo. Ayan oh, lumabas
Ulo,
Oh, one hundred na sa'yo,
na.
one hundred.
bilis.
Sandal lang yan. Kweta lang yan, oh.
Oh.
Ayan, ayan, ayan. Oh, galing talaga.
Ayan na.
Yung ano, yung ano natin.
Oh, ayan na yan. Oh, kasya na yan.
Magkano ba to?
three
May kutsara daw.
Two,
ninety-five.
three plus lang to.
Ha?
two ninety-five.
Ah, ano?
three ninety-five.
Ah, disposable cup.
three ninety-five, hindi siguro.
Mo?
two ninety-five.
Ulit mo.
Ayun, malaki yun.
Oh.
Te, magkano to?
Pa-punch mo.
Wow, yun ang masarap.
Eh, tatanong lang namin kung magkano.
Ayan, ang masarap.
three ninety-five nga.
Three?
three ninety.
Oo.
Ay!
Oh, three ninety na lang. May bawas ka pa lima.
Mamagkano tayo?
Yung magkano?
fifty. Dagdagan mo ng twenty.
Oh. Ayan.
Bakit?
Meron bang libre ano?
Kay si Tripping Roy.
Ay, yung Tripping Roy!
Dagdagan ko rin. Wala, tapos na yan sa
Tapos na. <laughs> Ay, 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 ito na kasama pa to.
Tara, tara, tara. Ito na yan.
Oh, so ayan.
Pa.
Bakit?
three ninety-five eh.
Ano?
Oh, three ninety eh.
Oy, walang agawan ha, mamaya ha. Baka may agawan <laughs> sabay.
Kutsara dyan ha. three ninety.
Ay, kutsara.
I-ano ko lang sir, scan ko po. Pina-check ko lang ano.
Okay.
Ah, okay na ba ate? Kala ko bed na yan.
Hindi.
Yan o, yung
Sabi ko one eighty lang eh.
Paper bag po?
Hindi, kainin namin yan dito.
Dito na namin kakainin, te.
Okay.
twenty.
Diba?
Thank you.
So, ayan.
Kulang tayo.
Paano na? Oo, anong ginagawa?
Walang ano nito, ang spoon.
Ano tayo?
Spawn. Aba, English yun ah. <laughs> Nakapag-English.
Ay, English ka pa.
Nakapag-English.
Siyempre.
Para lang po kasi sa mga ano po yung ano, pero pag ano po kayo, five pesos po.
five pesos isa?
Oh, oh, dagdagan mo na, bilis.
Bayaran mo dalawa.
Sige.
Sige.
<laughs> Ilan ba yan?
Ano yun na?
Sa ice cream.
Ay, meron po.
May bayad.
Dapat may kutsara.
May bayad yung spoon, oy. Kasi in English mo kasi.
Dapat wala nang ano, bayad no kay.
Oo, wala akong bayad yun.
Kagi, in English mo kasi.
Baka ano niyo po kasi yan,
Okay.
Ah?
inventory po.
Sige.
Ilan, ilan tayo?
Para lang po sa mga
Ano lang, anim lang, thirty lang.
Ano?
thirty lang.
<laughs> Trenta lang.
Ano, ano ba yung ano?
Ha?
Spoon five.
Ay, hindi, ayun na.
Oh, ini ay bumili na daw.
Ayun, meron na.
Ah, bumili na. Meron na dyan.
Okay.
Okay na, sige.
Walang libre ngayon.
Wala, walang libre. May bayad.
<laughs> Tawa tuloy si ma'am.
Yung plastic, yung ano, yung kahoy, yung kunin niya, kahoy.
Kahoy oh, kahoy oh.
Yung may ka kahoy.
Yung kahoy.
Meron, meron na drop din.
Eh, ikaw.
Yung kahoy, yan, yung kahoy.
Asa na? Yan na yon?
Sa
Ayun, ayan.
Oh, decide mo na lang.
Oh, ayun na pala eh.
ay, marami po.
Ayun oh.
Magkano ang paghahatian para
Dagdagan na lang. Sana yung pera.
Ay, dito kay ano, kay Padilla.
Yung dala, binayad na.
Bakit?
Kayang kulang.
Hindi, binag...
Magkano ba yan? Tanong mo muna.
forty-three at ay two.
Ito lang kailangan natin, hindi na kailangan ng baso.
thirty-six.
Yan, kasama yan.
Ah.
O, wag na yung baso.
Para naman kayong hindi sundalo niyan.
Kutsara lang. <laughs> Para namang hindi kayo sundalo niyan.
Hindi kasama yan.
Ito.
Ha?
Kasama yan.
Uy!
Ano?
Ayun o. Black Label, free taste.
Ano to?
Saan yung black label daw mga kadriping?
Tripping Yung red level.
Ayun o. Yan. Free taste.
Asan ang British dyan?
Yan, tama na yan, quinse.
Ang malalasing magbabayad.
Magkano dagdag?
Ang malalasing,
Ah, okay na, okay na.
Magbabayad.
magbabayad.
Hmm.
Okay, sige, testing natin yan.
Bigay mo sa kanya yan.
For the next vlog. <laughs>
British.
Hershey's.
Magkano, magkano, magkano?
Grabe ko.
four hundred plus thousand.
Yan, yan, yan lang talaga binayaran yan.
four hundred plus thousand. Ha?
Oh, kunin mo na.
Yan lang binayaran yan.
Ito pala, oh, tsokolate pala to. Oh.
At tsokolate kasi siya.
Masarap yan kung may saging.
Kasi ano yan eh, imported.
Saging. Eh, wala nga pa nga daw saging, hindi pa nahihinog.
Hindi. Tinapay.
Tingray, oh.
Tripping Roy.
Oh.
Pinoy, Pinoy.
Oh, mahuli.
Muli taya.
Ay, taya.
Kaya.
Tumaob.
Taya tayo dyan.
Tumaob.
Oo, oo, oo.
Yan o. Garing, natupad na rin ang
Ano, natupad na yung pang...
Kunin ito, oh, eighty-two ah. Uy.
Ano?
Show, no?
Ano?
Uy, ingatan mo to.
Oh, uh, ito, ito, akin to.
Hugasan niyo yan. Uy.
Kay Tripping Roy.
Uy, hugasan niyo to. Mga eighty-two yan.
Ma, <laughs> ma magkano to?
eighty-two.
Kahoy.
twenty isa.
twenty, twenty yan.
eighty-two.
Ha?
Kasama yung baso, eighty-two.
Ah, kasama eighty-two.
<laughs> Iuwi ko yan.
Kaya hugasan niyo yung baso pag tapos gamitin.
Magkano?
Sarap naman yun.
eighty. Hello.
Wow.
Wow, for the first time.
Gay, gay, kuha, kuha na kayo.
Kuha na kayo.
Happy birthday, Tripping Roy.
Happy birthday, Chika!
Happy birthday!
Tripping
Chika, happy
Roy, happy
Roy.
birthday!
birthday!
Happy birthday, Tripping Roy.
Patay tayo.
Ah.
Ano, hindi mo alam kung sino may birthday.
<laughs> Hindi mo alam kung sino may birthday.
Shoutout kay Dodong, birthday.
Ay, si Dodong. Si Dodong.
Ah, si Dodong pala.
Dodong, shout out, Dodong.
Saan si Dodong? Dodong.
Ice cream dong, oh.
Pag didilaan yan.
Ayun oh, Dong, oh, ice cream dong oh.
Ha?
Oo.
Mali pala, sorry.
Baka mapali.
Oo.
Yan.
Hindi, marami naman eh.
Oo.
Marami pa naman dyan.
Oy, dandahin, baka mapanis.
Baka mapanis ha.
Happy birthday, Tripping Roy.
Tapos hindi na, hindi naka-play, no?
Sabi, teka, ay, hindi naka-place. Sayang, <laughs> sabay.
Ito pa pala, oh, sayang dito to.
Wala. Buti nakuha mo yun, ha? Hindi na sa akin.
Yan sa kabila.
Lami ay.
Lami.
Lami ah.
Lami, lami kayo.
Lami lagi. Lami.
Lami kayo.
Lami kayo.
Kaya pala mahal eh.
<laughs> Kaya pala mahal, magkano?
Kaya pala to, matigas talaga.
Magkano?
Hindi, ayaw, ayaw mo
Eh, matigas talaga pala kaya mahal.
<laughs> Matigas.
Lumalaban yung ano, chocolate.
Lumalaban?
Lumalaban?
Ay, lumala.
Pwede na.
Pwede na?
Ah, three hundred ninety-five.
Oh, hanggang dyan lang. Oh, yung gano'n lang binigay niyo, fifty?
Minsan lang yan sa isang linggo.
fifty. Ay, sa singkwenta.
Oh, ito lang yung, ito lang yung fifty, ito lang, ito lang.
Sa singkwenta. Asan? Yan lang yung singkwenta.
Ah, yan lang, fifty.
<laughs> singkwenta, tama na yan, ha? Ah.
Ayun, one fifty na.
Oh, singkwenta yan, ha?
Ilang kornito na sana yun.
Oh, hanggang saan na darating ang twenty mo? <laughs> Ngayon, five hundred na.
Kung ano, dito nun, ilang ano yun. Hindi tayo sana gagastos na ito.
Buti nga naging four hundred.
Oo.
Oh.
Okay na yan, nandiyan na eh.
Iuwi ko yan eh.
Kasi hindi ko makakagat.
Malinamnam.
Na ano yun?
Ha?
Yung cornetto, may sarili.
Yan.
Hindi, dapat yung ano pala ko.
Kailangan mo pala natin ang tubig niya para matunaw niya.
Ano tutunawin?
No.
Matigas?
thirty lang yan eh. Okay.
<laughs> Oy, oy, magkano ba yung ambag mo dyan, oy?
two hundred din ano sa kanya, oh.
two hundred na, oy, tama na yan.
two hundred.
<laughs>
Kung cornetto tayo, tagdalawa sana tayo, three hundred sana.
Oo. Oh, oy.
Dalawa.
Eh, ano?
Yan pala eh, yung panghalo.
Yun.
Very good.
Yan, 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 panghalo yan.
Halo yan.
Yan.
Buksan mo. Bukas na lang tinanggal mo to.
One.
Patay ka dyan.
Magkano to?
five hundred.
Yan o.
Magkano?
six hundred.
nine nine nine.
Pa.
Hindi, nine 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 nine.
<laughs> Next.
Parang kulay ng patis.
Putihan.
Kumuha na kayo, kay iuwi ko na yan lahat. <laughs>
Kaya pala pinapatagal.
Kaya pala yan tinatagal.
Um.
Yan.
Magtipid tayo.
Hindi, patabi muna natin dito yan.
Kasi mahal eh.
Roy, napaiwan muna natin dito kasi magbablog ka pa sa susunod.
Ha?
<laughs> Beda tayo.
Malupok gid ba?
Hmm. Pero nami.
Hmm, ito na Roy.
Hmm.
Ito na muna Roy ah.
Ako na po. Ako naman naka-driving. Hmm.
Um, welcome to my vlog mga katripping.
Ay, oo nga, totoo nga, matigas.
This is uh, si Katripping. Uh,
Mga katripping, ay na po pumipitas ng ice cream.
Pero,
Siya po yung may birthday.
may birthday po yan. Uh, shout, shout out tayo kay kay Lenmar, uh, kay Lenmar.
<clears throat> ganito lang, ganito lang yan mga katripping. Basic lang yan.
Yeah. Ah, Lenmar, uh, shout out
Hello dong.
Basic lang to mga katripping.
sa'yo. Birthday
Ah,
Tigas man gahi, good.
ni Tripping Roy.
Pero anami daw eh.
birthday ni Tripping nyo. Bihira to mangyari kasi nga minsan lang bumagyo.
Bumagyo.
So, ayan, bumagyo, muntik nang umulan.
<laughs> Ito yung nauwi na Mang Inasal.
Ha? Ito nga mga katripping.
Yan, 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 yan. Hmm, sarap. Lami kaayo. Hmm.
Isa pa.
Sabay-sabay na mga katripping. Mga katripping, nakadoble na po siya. Pang isang daan na po yun. singkwenta lang yung ambagan eh.
Ubusin ko to. Uwi ko na to.
Niram ko muna doon sa gilid.
Ay, meron pala.
Baka bukas na rin ito siya eh.
Ito matigas to eh, oh.
Hmm?
Huwag lang.
Hmm.
Balik lang din natin.
Mga katripping, lumobra na po si Kat, ma, mga katripping, si Katripping Roy, sumobra na po yung para sa singkwenta ambagan na one fifty po yan.
Balik mo lang. Ayan, umapaw na siya, oh. Ganyan pag kumuha.
Oh, one fifty po. one fifty po yung ambagan na yan.
No.
Siya lang po ang sobra sa ambagan. So, one fifty. Mga katripping, welcome to my vlog.
Okay na, okay na.
Ito.
<laughs> Apaw.
Kanino yan?
Okay.
Akin. Tripping Roy.
Siga!
Grabe lakas mo eh.
Siga!
Ay, Roy, ito na yung singkwenta.
Ako kakuha na kayo? Okay na to.
Okay.
Uy!
Subukan mo lang. <laughs>
Ay, kay Roy, one fifty to.
Mm, one fifty to. one fifty to? Ano grabe, may, may dos
one fifty to.
Gawin niya ito bukas oh.
na.
Uy, ano gagawin ko bukas?
Uy, salit-salit, sasalitan to.
Bawi dito.
Tan.
Salitan? Ano sa salitan? Ito kay Tripping Roy, walang lugi.
Lambot na, lambot na.
Malambot na? Wow.
Balik natin.
Anami?
Balik oh.
Anami good.
Hmm, no.
Ah, wala kayo.
Magkuha tayo kasi yun.
Ano ka Tripping?
Ay, nasa ilalim pala yung ano.
Yum, yum, yum. O papa. <laughs> Humingi, humingi, matigas man. Pero anami.
Ito yung ilalim ng Rocky Road na bundok Banahaw. Mga tripping ang pila.
<laughs> Sauce.
Kayo.
Ay, salamat, salamat mga kapatid.
Padilla, happy birthday.
Sponsored by, ano?
Happy birthday ah.
Ah,
Thank you.
Ano
Padilla, Padilla.
Thank you sa pa-ice cream ah.
Kwentuhan tayo eh. Ito natin kwentuhan natin.
Hmm.
Masarap, masarap.
Ito ang nangyari.
Anong kwentuhan natin dyan?
Oh, ayaw nyo na? Sabi nyo lang. Sabi nyo lang.
Ano?
Oh, yun. Pang uh, bad boy yun, pang Robin Padilla, pang ano.
Umismile naman.
Sarap.
Um, um, matigas
Ayun, lumambot na.
Sumasama na?
pero anami.
No. Tayo, binaligtad na po.
Ah, <laughs> binaliktad na po.
Baliktad na raw, ha?
Tayo, binaligtad na.
Hmm, bakit parang ko ko na to?
Hmm.
Sa atin yan, dito yan.
Alam yan, iuwi natin yan.
Marama, ma- mas marami pa ito kung tagdalawa ko nito, mas marami pa
Mahal yan eh.
Ano?
Pero sabi niya, ano,
yung laman.
Bili kayo Milo.
Ah, Milo.
Dito, ang
Ganyan, <laughs> ganyan, parang Milo lang, no?
Tunawin dito. Hindi, tutunawin dito. Tapos
Hmm.
dito, nagmura naman tayo dito.
lagyan natin dito yung eh, dito sa may oh, parang dito.
Ay, parep dyan.
Nagmura.
<laughs> Ipaparep natin Milo.
Oh, Milo. Lagyan niya yung Milo, tapos chocolate.
Pwede ba yun?
Tapos parap natin yun sa yung bumili po natin ano, biyak palakas ah.
ang alala ko ba si Robin Padilla? Yung alalay lang yan.
Ano?
Yan, alalay lang ni Robin Padilla. Kasi ito si Padilla eh.
<laughs> Robin na Padilla.
Live ba yan?
Hmm? Hmm, live.
Live yan.
Ano tayo?
Yan na po ang alalay ni Padilla.
Gusto ko live.
Alalay lang ni Padilla yun kasi ito si Padilla.
Ito, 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 live.
On live to, nakalagay.
Live yan, live yan.
Bukas.
Hmm. Bukas ano na?
La-live na lang.
Bukas Sabado.
Wala naman yung sinasabi nito kalamansi.
Bukas sila live.
Kalamansi. Nagpapano siya ng kalamansi, wala naman ito.
<laughs> Ay, malala.
Mahirap.
Linggo, uwi ako.
Hmm?
Linggo.
Hindi ka linggo?
Oh.
Pagbalik mo, wala na yung gano'n mo doon.
Pag may limasag.
<laughs> Wala na yun. Patay masikwat yun.
Boss talaga yun.
Pagbalik mo, wala na doon.
Ay, masag? Wala kang masag? Gawa mo ng padlock ng dito. Alam mo ng kapitbahay natin.
Oo. Nandun lang. Malapit na.
Malikot ang kamay no.
Ba't wala na?
Ay, meron pa.
Hmm. Ang
Naka...
Hindi, paubos ko na lang yan yung ano ko.
damo pa.
Yung mga ano ko din.
Nalang, hindi, bibigay naman pala niya.
Mga...
Ha?
Tuwa yun.
Pero pahirapan muna bago kunin.
Hmm? Patay ulit mga ka-tripping. Matigas
Hindi
Tutuwa yung
man.
na ako bibili.
pagka ninakaw nun.
Ano?
Meron namit yan.
Nami good.
Hindi naman eh kaya yaman yan kung nakawin nila.
Oo nga, tama yan.
Kaya, kaya.
Putay na sa, sanay na tayo dyan.
May may plano na nga to. To, may plano nga kami. Nanakawan namin ng brick yun eh.
Wala na.
Bento namin kay Boss Toyo.
Wala niya ako tig six thousand. Hindi nga, hindi nga ako na problema.
Oh.
Ngayon, ang problema ka talaga sa kanya ngayon.
Yan lang nga. Magkano lang yan?
Tama.
Ay, meron pa pala.
Mm-hmm.
Meron din pala mag- mag-vlog ng ano, no? Kasi yung, yung hawak ng camera.
Mahirap maghawak ng camera. Mm, lagay ka mag-isa.
Mm, may ko lang mag-isa, hindi ka pala makakain talaga.
Lalo pag nasa ano, nasa bundok-bundok ka.
Eh ba mga ka-tripping, ito ba mga ka-tripping, yung sponsor namin si Padilla.
Kasi pagka ganyan, lugi ka sa kainan eh.
Ito po, ito po
Oh.
<laughs> Lugi ka sa kainan eh, gawak ng camera.
yung alalay ni Robin.
Oh.
Lugi sa kainan yan.
Ayan po yung alalay ni Robin. Ito lang po talaga si Padilla.
Mm. <laughs> Robin pala.
Ang alalay po ni Robin. Ayan po, ayan, ayan, ayan.
Ah, Robin yan, Robin.
Ah, kaway naman dyan, oh. Shout out kay Asupra.
Kaway naman yan. Kaway naman to.
Ay, to, ako, ako pa. Naka-live to, to, oh. Uy.
Naka-live to.
Uy.
Kaway, oh. Uy, kumakain yan, mahirap sa cameraman.
Kaway ka naman, kaway naman. Ayan po, yung, uh, ayan po yung alalay ni, alalay,
Happy birthday, Roy!
Wala rin eh.
ito po alalay ni Robin, ito po si Padilla.
Kanina pa kami nagsasabi ng birthday ni Roy.
Ay, happy birthday ka, Tripping.
Ayaw mo na? Ayaw mo na?
Ay, sige, ayaw na.
Pasok ka na daw?
Lahat ba? Marami pa?
Oo, okay na ako.
Hmm.
Kaya ako, hirap na.